Hindi nga ako kriminal! Ilang beses ko ba yung uulitin sa'yo?
Pero natagpuan ang fingerprint mo sa baril.
Eh kasi nga, tinutukan ko yung mga kidnappers. Pinulot ko yung baril, tinutok ko sa kanila. Eh tinulungan ko pa nga itong si Luis eh. Dinala ko pa siya sa ospital.
Eh baka modus operandi nyo ng grupo nyo yan. Kunyari, tutulungan nyo, pero ang totoo, kasabwat ka.
Sir, maniwala naman kayo sa akin. Sa buong buhay ko, wala pa akong inaagrabyadong tao. Promise! Maniwala naman kayo. Wala naman akong ginagawang masama eh.
Ito po ba ang suspect? Ito?
Yes, sir.
Ikaw? Ito ba?
Yes, sir.
Anong ako? Teka, anong ginagawa ng mayabang na to dito?
Ako lang naman ang kapatid ng lalaking muntik mo nang patayin.
Ikaw? Kapatid ka ni Luis?
Oo! At sisiguraduhin na pagbabayaran mo ang lahat ng ginawa mo sa kapatid ko.
Hoy! Ako, wala akong ginagawa sa kapatid mo! Niligtas ko yung kapatid mo!
Huwag ka na mag-deny pa. Sa unang pagkikita pa lang natin, masama na kutob ko sa'yo eh. Siguro, ganun talaga ang modus operandi nyo, no? Kunwari, magpapabangga kayo. Tapos, kapag tumigil ang sasakyan, kakarnapin nyo. Tama ako, di ba?
Ay! <laughs> Talagang tama ka! May tama ka sa ulo! Wala akong ginagawang masama. Niligtas ko yung kapatid mo. Teka, asa na ba yung kapatid mo? Ba't hindi na lang siya magpaliwanag dito?
Wala pa siyang malay.
Wala pa rin siyang malay? Ano daw sabi ng mga doktor?
Teka nga! Huwag ka nga magpa-concern dyan. Kunwari ka pa!
Eh talaga namang concerned ako ah. Dahil wala akong ginagawang masama doon sa kapatid mo.
Muntik mo na patayin ang kapatid ko!
Hoy! Kung may papatayin man ako, ikaw yon!
Oo. Sir, oh. Umamin. Ha? Narinig niyo yun? Kriminal talaga tong babaeng to. Umamin. Diba?
Hindi nga ako kriminal.
Oh! Anong gusto mo mangyari? Ha? Ano?
Ano? Lalaban ako sa'yo? Hoy! Huwag mo akong minamaliit. Lumalaban ako. Ano? Ha?
Ano?
Mr. Grande, huminahon ho kayo.
Salamat ka, hindi ako pumapatol sa babae.
Sorry ka na lang. Kasi ako, pumapatol ako sa lalaki. Ano? Ha? Walang hiya ka! Ikaw, lagi mo ko inaasar! Nung una pa lang, unang pagkikita pa natin, nabubwisit na ako sa'yo! Walang hiya ka!
Miss Grande! Tumigil! Ano? Mr. Grande!
Ano ba? Ano ba?